Pamilya ng Barça, gusto kong gawin ang video na ito ngayon. Maligayang pagdating sa channel dahil kahapon sa gala ng Balón de Oro, may nangyaring isang bagay na talagang nagpagulat sa akin. Bakit? Dahil sa tingin ko, ang posisyon nina Pedri at Rafinha sa ranking ay hindi tumutugma sa kung ano talaga ang nararapat na nangyari. Mga manlalaro na naging mahalaga at naging susi, di ba? Sunod pa roon. Sa tingin ko sa Balón de Oro Gala, hindi nabigyan ng nararapat na halaga pareho. Kaya hinihiling ko sa iyo na pindutin mo ang like button at huwag kang umalis. Manatili ka hanggang sa dulo para marinig mo ang aking opinyon, para marinig mo kung ano ang iniisip at opinyon ko tungkol sa dalawang manlalarong ito na para sa akin ay kabilang sa mga pinakamahusay noong nakaraang season, na may malaking agwat at talagang hindi nabigyan ng sapat na halaga. Sa seremonyang ito ng Balón de Oro 2025, sisimulan natin ang pag-uusap at pagbalik-tanaw kung paano naging resulta ang ranking na iyon. Hindi ba? Ang top 10 na iyon. Isang top 10 kung saan si Pedri González, mga ginoo at ginang. Malungkot na hindi isinama si Pedri González sa top 10 na manlalaro sa mundo noong nakaraang season. Sabihin niyo sa akin na sina Nuno Mendes, Donnarumma, Cole, Palmer, Mbappe, Hakimi, Rafinha, Salah, Vitinha at Lamine Yamal, pati na rin si Dembele na naging Balón de Oro, ay mas magaling kaysa kay Pedri. Ayos ba? Kung sina Dembele, Lamine Yamal o Rafinha ay kasali sa bidding, para sa akin lohikal iyon. Palagi kong sinasama si Pedri sa top 5 pinakamahusay. Pero yung mga manlalarong nabanggit ko, marami sa kanila ang nauna pa kay Pedri González. Isang Pedri na may napakalaking klase, napaka-elegante. Sinabi ko na, si Pedri ang football. At ngayon, malungkot ang football. Malungkot ito, lalo na para sa mga manlalaro tulad niya at ni Pedri González na umabot lang sa 11 pwesto. Ibig sabihin, may 10 bang manlalaro sa mundo na mas magaling kay Pedri? Kapag si Pedri ang may hawak ng bola, siya ang football, siya ang tula. Si Pedri ang nakakakuha at siya rin ang nagpapaganda ng football. Tinutulungan din niya ang mga kasama sa koponan. Sa tingin ko, sobrang hindi makatarungan ang ginawa kay Pedri González sa seremonyang Balón de Oro. Hindi ko alam kung ano pa ang dapat gawin ni Pedri. Kung ang manalo ng Champions o manalo ng World Cup ay agad kang itinutulak na maging pinakamahusay, ano pa ba ang kailangang gawin niya? Hindi ko talaga maintindihan. Para sa akin, siya ang utak ng Barcelona na nagdala ng pinakamahusay na football sa Europa. Isang football player na naging mahalaga sa pambansang koponan ng Espanya at tumulong makarating sa finals ng Liga ng mga Bansa.
Isang manlalaro ng football tulad ni Pedri na nagkaroon ng napakagandang season, napaka-impressive talaga. Na naging dahilan kung bakit ang makina ng koponang ito ni Hansi Flick ay, gaya ng sinabi ko, ang pinakamahusay na koponan sa mundo noong nakaraang season. Kung hindi lang dahil sa pagkakatanggal nila sa semifinals ng Champions, siguro mas nabigyan pa ng halaga si Pedri. Pero kahit ganon, napaka-injusto. Ibig sabihin, napaka-injusto. Kahit hindi napanalunan ng Barça ang Champions, ganito pa rin ang naging pagtingin nila sa manlalarong ito. Sa tingin ko yung klase ng laro ng futbolista parang hindi. May kasamang biyaya sa mga tao, hindi ko maintindihan, o sa mga taong bumoto. May isa pang halos kaparehong kaso na tingin ko ay hindi rin makatarungan, na tungkol kay Fabián Ruiz na kahit hindi siya kasali sa usapan, binabanggit ko na rin. Si Fabian ay isa pang henyo sa football. Isa siyang salamangkero tulad ni Pedri. Isa siyang salamangkero sa football. At inilagay nila, halimbawa, si Vinicius sa unahan ni Fabian Ruiz o si Scott McTominay mula sa Napoles. Ibig sabihin, may mga bagay sa seremonyang ito na nakakagulat at mapapaisip ka, paano nangyari yon? Ibig sabihin, ang mga manlalarong gaya ni Fabian na halos lahat na panalunan na sa Paris Saint-Germain, inilalagay nila sa sobrang likod. At pagkatapos, yung mga manlalaro ay talagang magagaling. Hindi natin babastusin ang kahit sino, pero ilalagay sila sa unahan ng lantaran. Eh, nakakainis para sa akin, nakakalungkot, mas tama siguro yon kaysa sa nakakainis. Sa posisyon ni Pedri, at kung pag-uusapan ko si Pedri, isang tao na kumakatawan sa football na siya ang bola, siya ang gumagawa. Maganda kung ma-in love ang mga bata sa sport na ito. Kailangan ko ring gawin iyon. Ang parehong depensa ni Rafinha. Si Rafinha na naging pinakamahusay na manlalaro sa limang malalaking liga. Statistically, siya ang may pinakamaraming goals at assists sa Europa. Maging sa Champions, maging sa Liga, maging sa Copa del Rey, maging sa lahat ng kompetisyon. Isa siya sa pinakamahusay, masasabi kong siya ang pinakamahusay. Pichichi, tabla sa ibang mga manlalaro, kasama si Guirassy sa Champions. Isang manlalarong napakamahalaga, napaka-providencial, napakagaling, napakagaling at napakadesisibo. Rafinha, bukod sa maraming goals at assists, ibinuhos pa ang buong puso. Ibig sabihin, naging isang huwarang manlalaro siya. Si Rafinha, naging huwaran siya sa lahat ng aspeto. Isang halimbawa ng pagbangon si Rafinha dahil nung isang season ay wala na siya sa Barcelona, parang wala na siyang pag-asa. At siya ay naging isang halimbawa para sa mga bata at sa lahat ng tao na posible mong makamit ang lahat. Nakuha niya ang pagiging kapitan. Nakuha niya ang puso ng mga kule at ng buong mundo ng football. Siya ngayon ang kapitan at leader ng Brazil, mas higit kina Vinicius, Rodrigo at iba pang top na manlalaro.
Si Rafinha ay karapat-dapat mapasama sa tatlong pinakamahusay. Karapat-dapat siyang manalo ng Balón de Oro, gaya o higit pa kay Dembele at si Yamal. Pakinggan mo ako, talagang karapat-dapat siya. At napaka-injusto na ilagay siya sa ikalimang pwesto. Nauna pa sina Salah at Vitinha. Sa tingin ko, hindi iyon patas. Sa lahat ng respeto kay Vitinha, magaling talaga siya. Magaling din si Mohamed Salah. Tagumpay, pero si Mohamed Salah ay nanalo ng Premier at natanggal sa Champions sa round of 16. At si Dembele, nanalo siya ng Triple Crown sa bansa kasama ang Barcelona, binubugbog niya ang Real Madrid. Nagugol siya sa lahat ng lugar na kailangan niyang gawin. Ibig sabihin, bilang isang napaka-top na manlalaro, dapat sana ay nasa top 3 siya o nanalo ng Balón de Oro. Kaya sa tingin ko, malinaw ang opinyon ko. Para sa akin kay Dembele, okay lang. Nakuha niya ang Balón de Oro at pinalakpakan siya. Karapat-dapat. Ganun din kung nanalo si Yamal o Pepe Rafinha. Pero grabe ang pagtrato, nakakalungkot, nakakaawa si Pedri. Ang world class na manlalaro, pinakamahusay na midfielder, ay nagtapos lang sa 11 pwesto. Binabalewala lang ang kanyang season, totoo lang. Kahit para sa mga kule, hindi na natin kailangan ang gantimpalang ito. Alam naman nating lahat ang totoo. Marami ring taga-Madrid ang nagkomento, hinihintay ko rin ang sayo. Ilagay mo sa mga komento, ano ang opinyon mo sa posisyon ni Pedri at sa posisyon ni Rafinha? Sa tingin ko, malungkot ang football ngayon dahil sa dalawang manlalarong ito, lalo na si Lamine Yamal na dati kasiyahan. Kampiyon na naman ng tropeyo ng Copa Mejor del Mundo, Su-21 at Balón de Plata sa edad na 18, ano pa ba ang mahihiling mo kay Lamine Yamal? Pero ang nangyari kina Pedri at Rafinha pamilya ay talagang hindi makatarungan at napakalungkot. Pero sige, ang mahalaga ay itong nandito, mae-enjoy pa ng Barça ng isang taon pa at pati ng koponan ng Espanyol. Kaya, lakas ng loob kina Pedri at Rafinha. At maraming salamat talaga mula sa puso sa lahat ng ibinigay nyo sa amin ngayong taon, mga kule. Mula rin sa koponang Espanyol at kay Pedri. Sa palagay ko, dapat kayong purihin. Paano nyo naman nirerepresenta ang Football Club Barcelona sa buong mundo? Kaya todo suporta kina Pedri at Rafinha at ayun, hinihintay ko ang mga komento nyo. Barça noon, ngayon, at magpakailanman. Pindutin mo ng todo ang like button at i-share mo ang video na ito.